Mga kapuso, rumaragas ang baha sa pababang bahagi ng kalsadang yan sa barangay Lubas sa La Trinidad, Benguet nang biglang nadulas ang isang batang naglalakad.
Inanod ng tubig ang anim na taong gulang na biktima hanggang sa tuluyang lumusot sa kanal. Ang iba pang detalye kaugnay niyan, ihahatid namin maya-maya lamang.
Big time taas presyo sa L P G ang bubungad sa unang araw ng Oktubre.
Epektibo bukas, halos apat na piso ang dagdag presyo sa kada kilo ng L P G ng petrol. Ibig sabihin po niyan mahigit apat na pung piso ang sipa sa presyo ng kada eleven kilogram na tangke ng L P G. Tataas naman ng mahigit dalawang piso kada litro ang kanilang auto L P G.
Pagdating naman sa petrolyo, big time rollback sa gasolina ang bubungad sa unang linggo ng Oktubre. Ayon sa isang oil industry source, posibleng bumaba ng mahigit two pesos ang presyo ng kada litro ng gasolina. At ang posible namang taas presyo sa litro ng diesel ay ten to fifty centavos. Hindi nalalayo sa estimate ng Unioil na one peso and eighty centavos to two pesos na rollback sa gasoline at twenty to forty centavos na increase sa diesel.
Sa datos naman ng Oil Industry Management Bureau ng Energy Department, base sa four-day trading, asahan ng tapyas na forty to sixty centavos sa kerosene. Paliwanag ng D O E, may epekto sa paggalaw ng presyo ng oil products sa pagtaas ng interest rates, paglakas ng dolyar at pagluluwag sa import ban sa langis galing Russia. Samantala, patay nga po sa pananaksa ang isang Pinay domestic helper sa Saudi Arabia at panawagan ng kanyang pamilya hustisya at ang maiuwi sana agad ang kanyang labi. Narito ang pagtutok ni Russell Simorio ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Ito na palang huling video na masisilayan ang ngiti ng O F W na si Margaret Garcia. Nitong Miyerkules, nalaman ng pamilya ni Margaret sa Pangasinan mula sa mga kapwa niya O F W sa Saudi Arabia na patay na ang trenta'y dos anyos na domestic helper.
Hindi pa namin alam ngayon kung ano talaga ang ikinamatay niya, pero sabi nila yung sinaksak daw siya. Hindi pa namin alam talaga ang talagang resulta.
Kwento ng asawa ng biktima, September fifteen pa niya huling nakausap si Margaret. Wala na raw silang natanggap na tawag pagkalipas ng ilang araw. Nananawagan ng tulong ang pamilya ng biktima.
Mapadali po yung pag-uwi ng labi niya, tapos yung sa hustisa niya po na nangyari sa kanya. Hanggang ngayon po wala pang alam kung anong nangyari sa kanya, bakit pinatay po.
Nakipag-usap na sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A ang pamilya ng biktima. Nakipag-ugnayan naman ng O W A sa ibang ahensya para mapabilis ang investigasyon at pag-uwi sa labi ni Margaret.
It was forwarded to us po from the central office. We all know nga po na this is allegedly murder. So they have, uh, the remains will undergo thorough investigation.
Sasagutin ng O W A ang pamasahe ng biktima para masundo ang labi ni Margaret oras na dumating na ito sa bansa.
Para sa G M A Integrated News, Russell Simorio nakatutok, twenty-four Oras.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos at ng D S W D ang paglulunsad ng food stamp program sa Siargao Island sa Surigao del Norte. Layon daw ng programang makatulong hindi lang sa supply ng pagkain, kundi pati na rin sa pagresolba sa malnutrisyon at kahirapan. Mahagi na rin ng Electronic Benefit Transfer o E B T cards sa limampung benepisyaryo. May laman itong three thousand pesos food credits kada buwan na magagamit pambili ng pagkain. Una, isagawa ang pilot testing ng programa sa Tondo, Maynila noong July eighteen. Base sa tala ng D S W D, nasa isang daan ang kasalukuyang benepisyaryo ng food stamp program sa buong bansa. Inaprubahan na rin ng Pangulo ang paglalabas ng twelve point seven billion pesos para sa Rice Farmers Financial Assistance. Yan po ay tulong anya sa mga magsasaka dahil sa tumataas nilang gastos sa pagtatanim, lalo pat inaasahan ang pagtama ng El Nino. Mahigit dalawang milyong magsasaka ang inaasahang makatatanggap ng tig limang libong piso. Posible kaya maglandfall ang bagyong Jenny at saan ito posibleng magpaulan? Alamin na natin mula kay Amor La Rosa ng G M A Integrated News Weather Center. Amor?
Maraming salamat, Pia. Mga kapuso, lumakas na bilang tropical storm ang Bagyong Jenny at patuloy po nitong palalakasin ang hanging habagat. Huling namataan ng PAGASA ang sentro ng bagyo sa layong nine hundred ninety-five kilometers, silangan po yan ng Central Luzon. Kumikilos ito pa northwest sa bilis na ten kilometers per hour. Sabi po ng PAGASA, posibleng tuloy-tuloy itong lumapit o di kaya naman ay maglandfall dyan sa bahagi ng extreme northern Luzon o kaya naman dito sa may northeastern mainland Cagayan. Posible rin itong lumakas bilang severe tropical storm o typhoon sa mga susunod na araw, kaya patuloy natin yung imomonitor. Yung trough ng bagyo, ganun din yung habagat at localized thunderstorms ang magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Base nga sa datos ng Metro Weather, umaga bukas, wala pa gaanong pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Luzon maliban po sa Palawan dahil po yan sa hanging habagat. Sa hapon, malaking bahagi na ng Luzon ang uulanin at may mga malalakas na ulan na dito po yan sa Mimaropa, ganun din sa ilang bahagi ng Cagayan Valley at ng Cordillera. Gaya ng naranasan sa Palawan kung saan naging makulimlim at maulan po ang panahon. Kaya naman para sa mga residente o mga kapuso natin dyan, maging handa po sa banta ng baha o pagguho ng lupa sakaling magtuloy-tuloy ang mga pag-ulan.
May mga pag-ulan ding inaasahan sa hapon sa Visayas, lalong-lalo na sa western at ganun din sa eastern portions. Sa Mindanao naman, may mga pag-ulan sa umaga. Dito yan sa Sulu Archipelago pati na rin sa Zamboanga Peninsula. Mas marami nang uulanin pagsapit ng hapon, kasama dyan ang Northern Mindanao, ganun din ang Caraga at Socsargen. Para naman sa Metro Manila, may tsansa po ng ulan bukas, lalo na sa tanghali, at yan po'y magpapatuloy hanggang sa hapon at posible rin ang mga pag-ulan sa gabi. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Nabalahaw sa North Luzon Expressway northbound ang isang trailer truck. Kaninang madaling araw po yan matapos mahulog ang container nito. Base sa investigasyon, sumabot ito sa footbridge malapit sa Meycauayan exit.
Ang resulta, ayan, katakot-takot na traffic na umabot sa Paso de Blas sa Valenzuela. Nagpatupad na, na lang ng zipper lane para umusad ang mga motorista. Naalis din kalaunan ang truck. May police checkpoint na sa Sitio Kapihan sa Surigao del Norte para raw matiyak na malayang makalabas-masok doon ang mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Pabor naman kaya mga nakatira roon. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Labas-masok ang mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa Sitio Kapihan. Lahat dumaraan sa checkpoint na inilagay ng Philippine National Police.
Kailangan po ma-maintain natin yung uh, kaayusan.
Ang isang pakay sa paglalagay ng mga tropa dito sa paanan mismo ng Sitio Kapihan ay para matiyak na malayang makakalabas at makakapasok ang mga miyembro. Kaya ang isang hiling ng P N P sa S B S I ay tiyakin na nakataas ang mga boom.
Allege po nila na hindi po sila nakalabas before. So sa ngayon nakita po natin na nakalabas na po sila, nakalabas freely without uh, any intervention.
Okay lang po sa amin, ma'am.
Na at least hindi masyado mahigpit.
Oo.
Pababa sa poblasyon ang mag-aamang ito. Sabi nila, mas maayos na ngayon may mga pulis. Bagaman, dati pa naman daw silang labas-masok sa Kapihan.
Pareha po sa una, naapod sa una, gawas-gawas po siya. Mao naman po, paggawas-gawas.
Sako-sako naman ang dala ng delivery rider na ito sa Kapihan kanina. Ang dami. Natambakan ka. <laughs> Bakit po?
Dami nga, ma'am. Kasi hindi nakadeliver nung isang araw, ma'am eh. Kasi yung uh, lumabas yung issue. Hindi muna yung uh, area manager namin nagpapunta dito sa akin. Para safety daw.
Kaya tuwang-tuwa ang mga taga-Socorro nang naihatid na ang kanilang mga order.
Ilang araw po kayo naghintay ng inyong mga delivery ng inyong order?
One week po, ma'am.
Kinabahan kayo nung una baka hindi na ma-deliver?
Oo.
Kasi sabi nila hindi na daw sila mag-deliver dito.
Bakit daw po?
Okay lang po, walang problema.
Na-account niyo pa rin po ba ang mga miyembro niyo na lumalabas? Like na, na, na ano niyo po sino-sino mga lalabas?
Mm. Opo, oo.
Na-monitor niyo?
Oo.
Paano po yun?
So yung sa ano lang, pag visual lang, visual.
Oh, visual lang din sila kailangan mag-log.
Oo. Oo, visual lang.
Okay, sa bagay kilala niyo.
Oo. Okay lang lahat.
Apat na libong miyembro ng S B S I ang nakatira sa mahigit three hundred fifty na ektaryang lupaing pag-aari ng D E N R. Sabi ng D E N R, inaward ito sa S B S I noong two thousand four sa pamamagitan ng Protected Area Community-Based Resource Management Agreement para sa agricultural purposes. Pero kahapon, sinuspindi na ito ng D E N R dahil sa mga paglabag.
No comment lang, ma'am, no comment kung ano pang ano, susunod na pangyayari. Basta kami, kung ano ang ng gobyerno, susunod lang.
Mula rito sa Socorro, Surigao del Norte, para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.
Handa ang one point four million na reservist ng bansa na protektahan ang ating teritoryo ayon sa A F P. Sa pagdiriwang ng ika-apatnapu't apat na National Reservist Week sa Camp Aguinaldo kanina, binigyang diin ang mahalagang papel ng mga reservist sa pagtulong at pagresponde sa oras ng kalamidad at krisis. Nais naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na repasuhin ang kasalukuyang disenyo ng Reserve Force Paradigm ng A F P. Kailangan na raw i-update ito para makasabay sa mga bagong banta ng modernong panahon. Bukas sa plano ito ang A F P na nais ding pagsamahin ang regular at reserve force ng bansa.
This time we are uh, facing uh, uh, more challenges that are global in nature. So, ang ginagawa po natin ngayon is that uh, hindi lamang po yung reserve force ang uh, binibigyan natin ng attention in terms of reorganization, but also the, the red, regular force. Gusto kasi natin na ma-develop po natin yung total force natin.
Karambola sa Ilocos Sur, isang pulis ang nasawi. Bata naman sa Davao City nasagasaan ng bus. Paspasan natin ang iba pang mga balita.
Estudyante sa Davao City patay matapos masagasaan ng bus. Tumatawid noon sa pedestrian lane ng nuwebe anyos na babae na mabangga ng parating na bus. Dumiretso siya sa ilalim at nakaladkad ng gulong. Dead on arrival sa ospital ang bata. Ihahabla ng kanyang pamilya ang bus driver na iginiit na hindi sinadya ang nangyari.
Wa mo gud nakita gud sa mata gud. Mao na mga jud ko pasaylo sa tagtungod.
Pulis patay sa karambola ng tatlong sasakyan sa Bantay, Ilocos Sur. Batay sa investigasyon, sakay ng motorsiklo ang biktimang si Police Senior Master Sergeant Romualdo Piamonte Junior Mag-o-overtake daw ito nang sumalpok sa kasalubong na pickup truck. Habang ang pickup bumangga sa isang trailer truck. Pahirap ang mailabas ang driver ng pickup na nagtamo ng mga bali. Wala namang nasaktan sa mga sakay ng truck. Sinusubukan ng G M A Regional T V one North Central Luzon na makuha ang panig ng mga sangkot sa aksidente pero wala pa silang tugon. Sa Tagbilaran, Bohol, may nasawing tindero ng balut matapos magulungan ng ten-wheeler. Base sa investigasyon ng pulisya, mabilis umano ang takbo ng dump truck na may mga kargang graba. Nawalan umano ng kontrol ang driver at natumba ang truck. Ang biktima, nagtitinda lamang noon sa tabing kalsada at natabunan pa ng mga graba. Sinisikap ang makuha ang panig ng truck driver na hawak na ng pulisya, pero sabi ng pulisya, posible raw magkaaregluhan. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, eighty-six days bago magpasko, umaalagwa na ang Kapaskuhan sa Guagua, Pampanga. At ang pagbubukas ng Christmas attraction doon sa pagtutok live ni Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, One North Central Luzon. Jasmine!
Pia, ilang buwan pa bago ang araw ng Pasko pero ramdam na ang Christmas feels dito sa probinsya ng Pampanga. Christmas is in the air na dito sa probinsya ng Pampanga na tinaguriang Christmas Capital of the Philippines. Actually, ramdam na yung simoy ng Kapaskuhan dito sa bayan ng Guagua kung saan ay may mga bukas na bagong atraksyon. Ito nga yung ating kinaroroonan, ito yung Christmas Land kung saan makikita rito syempre yung uh, giant Christmas tree na napalamutian ng mahigit sa fifteen thousand na Christmas lights. Meron din ditong tunnel of lights, Christmas display, Christmas house, Christmas statue at gift boxes. Pia, bukas ang Christmas Land mula alas kwatro ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi. Yan muna ang latest mula sa Pampanga. Advance Merry Christmas, Pia!
Advance Merry Christmas din sa iyo at maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, One North Central Luzon.
Mabilis na chikahan tayo para updated sa showbiz happenings. Official entry ng Pilipinas bilang Best International Feature Film sa ninety-sixth Academy Awards o Oscars ang animated film na Iti Mapukpukaw o The Missing na tungkol sa isang Filipino animator na walang bibig. Best Picture ito sa twenty twenty-three Cinemalaya Independent Film Festival. Bida rito sina Carlo Aquino, Gio Gahol at Dolly De Leon. Comedy with a bang sa award-winning at longest-running gag show na Bubble Gang. Makikisaya kasi soon si It's Showtime host Ryan Bang. At simula bukas October one, mapapanood na ang Bubble Gang sa bagong time slot nito na six forty-five p m pagkatapos ng Sparkle U.
Nagmistulang ilog ang mga highway sa New York City sa Amerika dahil sa matinding pagbaha. May ilang motorista na pilit na tumawid sa malalim na baha at may pero nalubog at tumirik ang ilang sasakyan. Umagos din yung baha sa subway at Metro North Commuter Rail.
Binaha rin ang ilang kalsada sa Lower Manhattan at nagmistulang lawa naman ang ilang lugar sa Brooklyn. Isinailalim na sa state of emergency ang New York City, Long Island at Hudson Valley. Ang baha ay bunsod ng matinding pag-uulan dulot ng bagyong Ophelia.
Patay ang isang batang babaeng anim na taong gulang sa La Trinidad, Benguet matapos madulas sa baha at lumusot sa kanal. Umuulan noon at naglalakad ang biktima pauwi kasama ang kapatid nito nang biglang madulas sa gilid ng kalsada at tuluyang mahulog sa kanal. Nahirapan daw ang mga rescuer na pasukin ang kanal dahil sa lalim ng baha. Nadala pa sa ospital ang bata pero hindi na umabot ng buhay. Paalala ng PAGASA, mag-ingat tuwing may baha gaya sa mga kalsada at tulay na lubog sa tubig. Huwag ding magtangkang tumawid sa mga ilog o bahang umaagos na lagpas tuhod.
Pagpapaunlad ng kaalaman tungkol sa Artificial Intelligence o A I ang sentro ng G M A Masterclass na dinaluhan ng ilang empleyado ng G M A Network kanina. Kabilang sa mga tinalakay ang kahalagahan ng pagsabay sa lumalagong teknolohiya at pagtitiyak na hindi mapapalitan ng A I ang tao sa kanilang mga trabaho. Nakatutok si Von Aquino.
Hey, it's your girl, Maya.
What's up, guys? I'm Marco. We're your Kapuso A I sportscasters.
We're your Kapuso A I sportscasters.
Do you want the latest news about the biggest leagues?
Kasunod ng paglulunsad sa kauna-unahang A I sportscasters ng bansa na sina Maya at Marco,
What's more, nakakapag-Tagalog din kami.
Okay, pero on a scale of one to ten, how excited are you?
nagsagawa ng G M A Masterclass para sa G M A Integrated News, G M A Synergy at G M A Regional T V para maunawaan at mapag-aralan ang artificial intelligence technology at
Okay, mga five.
Priority alongside other society.
ang impact nito. Pagtitiyak ni G M A Network Senior Vice President and the Head of Integrated News, Regional T V and Synergy Oliver Victor B.
We've also formed
Amoroso, walang empleyadong mawawala ng trabaho dahil sa A I at mananatiling best asset ng kumpanya ang mga empleyado nito.
the general public. Marco have no intention. I won't allow them to do so. Ito yung mga leaders ng newsroom natin and yung ibang mga nagtaw ditong story, it's passed on to uh, N M I.
Bumuo na rin ang committee para pag-aralan ng A I technology at magiging guidelines para dito.
We've also formed a subcommittee in G M A Integrated News to take an active role in looking into A I in news operations to ensure that should it be used, the technology will not compromise our non-negotiables as a news organization.
Kabilang sa speakers ang data analyst at technologist na si Dominic Vincent Ligot na nagpaliwanag kaugnay sa generative A I.
You have to think about how technologies evolved in the past and how we should transcend those technologies. Ganyan din yung A I.
Nagsilbi ring speaker si Shafizan Johari, isang multi-platform news innovation lead editor ng media organization sa Malaysia. Pati ang reporter na si Mav Gonzalez na nagbahagi ng kanyang kaalaman sa paggamit ng A I ng isang media organization sa Singapore.
The first reason kung ba't nila ginagamit ito ay to reduce effort on mundane and repetitive tasks. If you make the work lighter for them, then they will be able to produce better stories.
Kabilang din sa speaker sina U P College of Law Associate Professor Attorney J J Disini at G M A Integrated News D G Lab Segment Production Specialist Gabriel Cayetano.
Well, A I cannot replace an entire generation, including Gen Z or any other generation. You just have to be part of the game and make sure you're making use of A I. Because after all, A I is worth trying out.
There's a need for, uh, ethics in A I because we can't allow people to feed their addictions, right? And because I think there are serious soci-, uh, social problems that can arise from that.
Ipinakita rin sa masterclass kung paano nabuo ang A I sportscasters na sina Maya at Marco.
Lest we forget, G M A has never been afraid to take risk, to take bold pioneering steps. The fact is, A I is here. The responsibility of handling it lies with us. I am glad we have chosen to face it with courage.
Para sa G M A Integrated News, Von Aquino nakatutok, twenty-four Oras.
Sa mga mahilig sa wheels at naghahanap ng bagong pagkakabalahan tuwing weekend, aba, eh bakit hindi subukan na mag-go-kart?
Uy, gusto ko yan. Enjoy yan. <laughs> Pwede-pwede rin yan sa mga bata. Siguradong weekend do this sa pagtutok ni Paul Hernandez ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog. We can do this.
Weekend.
Do you feel the need for speed? Para sa mga gusto ng thrilling ride, pwedeng subukan ng go-karting.
I think fast and, uh, exciting.
I'm still at the start of, of my dream, and, uh, I'm trying to look forward and to be the best driver when I grow up.
Pero kung gusto naman ng mas chill na ride, pwede rin niyang gawin indoors. Gaya sa isang mall sa Dasmariñas, Cavite. Pero dito, mano-mano ang pagpedal ng mga go-kart. Dagdag atraksyon pa ang makukulay na neon light sa two hundred fifty square meter racetrack.
Mas relaxing po tignan, tsaka yung while cycling, kita mo po yung areas na um, napapalibutan ng L E Ds.
Swak din sa budget dahil one hundred pesos lang, pwede nang mag-go-kart ng fifteen minutes.
Masaya po. Ayun. Uh, ngayon, ngayon na lang po ulit ako nakalaro ng ganito.
Para sa G M A Integrated News, Paul Hernandez ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog, nakatutok twenty-four Oras.
Finals na ng Battle of the Judges mamaya at maghaharap-harap ang mga pambato ng judges para makuha ang top prize. Confident sa talento ng kanilang pambato, sina G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Boy Abunda, Jose Manalo at Bea Alonzo. Si Attorney Annette tiyak na powerful ang magiging performance ng pambatong Power Impact Dancers. Si Tito Boy naman ibinida ang pambato niyang violinist na si Shama at soprano na si Kathy Hipolito Mas. Pambato naman ni Bea ang sand artist na si Joseph Erwin Valerio at ang acrobatic dancer na Amazing Duo. Dalawa naman ang magiging pambato ni Jose, ang pangmalakasang laserman na si J B De La Cruz at ang aerialist na si Marvin Peralta. And that's my chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
May zip code pa ata eh. <laughs> At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami, twenty-four Oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.